May kambal ba si King Meruem na buhay pa? Tumutukoy ito sa pagkabuhay ni Kite. Oo, nasa sinapupunan ng reyna si Kite at si Meruem sa parehong panahon. Ngunit hindi ibig sabihin nito na si Kite ay itinakda bilang kakambal ni Meruem. Una, si Meruem ay matagal nang nagde-develop sa sinapupunan ng reyna bago pa namatay si Kite. Nang ang kaluluwa ni Kite ay napunta sa sinapupunan, marahil dahil sa kanyang crazy slots ability o postmortem nen. Si Meruem ay mas malayo na ang progreso ng paglaki. Ang muling pagkabuhay ni Kite ay mas maituturing na isang espiritual na aksidente kaysa sa bahagi ng orihinal na plano ng reyna. Si Kite ay naipaglihi sa kakaibang paraan, hindi gaya ni Meruem na bahagi ng likas na proseso. Bagamat maaaring tawagin silang kambal dahil nagbahagi sila ng iisang sinapupunan, ang idea na si Kite ang isa pang hari o ang totoong hari ay hindi tumutugma sa hangarin ng reyna, sa lohika ng kwento o sa mga tema nito. Ang reyna ay laging may intensyong magkaroon lamang ng isang hari alinsunod sa mahigpit na hierarkiya ng Chimera Ants, kaya't walang duda si Meruem ang nag-iisang hari.
Bakit naging Chimera Ant si Kite at nagmay-ari ng katawan ng babaeng may pulang buhok na pinaslang ni Koala? Posible nga bang lumipat ang kaluluwa ng isang tao sa ibang katauhan? At yan ang aalamin natin sa video na ito, mga ka-hunter. Alam natin sa mundo ng Hunter x Hunter, ang abilidad na phagogenesis ay ang kakayahang magparami ng sarili sa pamamagitan ng pagkonsumo ng iba pang mga organismo. Kapag ang isang organismo ay nakonsumo, ang susunod na supling ng phagogenetic na nilalang ay maglalaman ng mga genes ng mga nakonsumong organismo. Natatanging abilidad ito ng Chimera Ant Queen. Ngunit sa kaso ni Kite ay iba sa lahat ng mga naging supling ng reyna dahil hindi nito kinain ang kahit anumang parte ng bahagi ng katawan ni Kite, dahilan para maging imposible talaga itong ipanganak muli bilang isang Chimera Ant. Ngunit dahil sa kagustuhan ni Kite na mabuhay muli at sa tulong ng kanyang abilidad na Crazy Slot, nagawang pumasok ng kaluluwa nito sa katawan ng batang babae na may pulang buhok na kalaunan ay kinain ng reyna upang maging isang supling at bagong Chimera Ant. At siya ang premature na sanggol na nakuha ni Colt sa wasak na tiyan ng reyna. Nawasak ito dahil sa puwersahang paglabas ni Meruem sa tiyan ng kanyang ina. Technically, halos kambal itong si Meruem at Kite. Marahil ay tatanungin ninyo, mga ka-hunter, kung saan nagpunta ang kaluluwa ng batang babae na may pulang buhok at bakit wala na ito sa kanyang katawan at hindi na bumalik ang alaala nito matapos makain ng reyna. Dahil ito sa panalangin ni Koala. At para masagot ng malinaw ang katanungang ito, balikan natin ang mga pahayag ni Koala kay Kite mismo.
Bago niya paslangin ang batang babae na may pulang buhok, binanggit ni Koala na bago siya maging isang chimera ant, siya ay naging isang hitman at natuklasan niya sa kanyang sarili na ginagawa pa din niya ang mga karahasan na ginagawa niya noong tao pa siya. Sa paniniwalang ang kaluluwa ng batang babae na may pulang buhok ay mananatili sa kanyang katawan sa parehong cycle kung siya ay mamamatay sa sakit, binaril siya ni Koala na umaasang mapalaya siya. Siya ay nanalangin na sana ay makatakas ang kaluluwa ng batang babae. Sinabi niya na iilan lamang sa daan-daang tao na kinakain ng Chimera Ant Queen ang nagpapanatili ng kanilang mga alaala. Kaya karamihan sa kanilang mga kaluluwa ay maaaring nakatakas nang wala ang kanyang tulong. Dahil halos kamukha ni Kite ang babaeng may pulang buhok, naniniwala siya na maaaring napalaya ang kaluluwa nito. Idinagdag niya na walang Chimera Ant ang nag-claim na pinatay niya. Kaya ang mga kaluluwa ng lahat ng kanyang mga biktima ay malamang na nakalaya mula sa pag-ikot. Ang ibig lang sabihin dito ni Koala mga ka-hunter, kapag ang mga taong kakainin ng reyna ay hindi nakatanggap ng paghihirap at sakit bago pa tuluyang mamatay, ang kaluluwa nila ay makakalaya. Hindi na babalik ang alaala ng mga ito at ganun nga ang nangyari sa batang babae na may pulang buhok. Napalaya ito ni Koala at dahil ang katawan ng batang babae ang pinasukan ng kaluluwa ni Kite na siyang kinain ng reyna, si Kite ay nabuhay muli bilang isang kimerang langgam sa katawan ng batang babae. Ang pag-alis ng kaluluwa ni Kite sa kanyang katawan ay sinusuportahan ng mga pahayag ng nilalang na tumapos mismo sa buhay niya na walang iba kundi si Neferpitou. Sinabi niya kay Gon na wala nang pag-asang buhayin niya si Kite dahil katawan na lang niya ang narito, wala na ang kaluluwa niya. Malinaw na umalis nga ang kaluluwa ni Kite sa kanyang katawan at lumipat sa ibang katawan. Sinusuportahan din ng mga pahayag ni Ging Freecss na kanyang master at nagturo ng abilidad ni Kite na Crazy Slot. Sinabi niyang may isang numerong lalabas sa abilidad ni Kite kung siya ay desperadong ayaw mamatay at lumabas nga ang numerong 3. Ito ay isang mace o wand. Karaniwan sa mga sandatang lumalabas sa Crazy Slot ay ang mga sandatang pang-atake, ngunit iba ang sandatang pangatlo. Ito ay hindi lamang pang-atake. Ito ay maaaring maging kapaki-pakinabang sa gumagamit nito upang makaligtas sa labanan. Maaaring makapag-conjure si Kite ng isang mahikang makakapagligtas sa kanya upang mabuhay muli. Hindi na bago sa may akda ng Hunter x Hunter na si Yoshihiro Togashi ang idea ng paglipat ng kaluluwa sa ibang katauhan at isilang muli. Nauna na niyang ginawa ang ideyang ito sa isa pang naunang manga series na Yu Yu Hakusho o Ghost Fighter dito sa atin sa Pilipinas. Si Kurama o Dennis na may silver na buhok na isang taong lobo sa mundo ng halimaw, matapos siyang masugatan sa paghabol, inilagay niya ang kanyang kaluluwa sa bagong silang na sanggol na si Minamino. Katulad din ni Kite, si Dennis ay may silver na buhok noon sa una niyang katauhan at ang dalawa ay parehas na naging pula ang buhok matapos ipanganak muli.
At yan na muna ang kwentuhan natin sa ngayon mga ka-hunter. Maraming pagtatalakay pa ang dapat ninyong abangan. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.